Ito na nga po pala ako sa aking nyugan ulit. Nababawas-bawasan na ng konti yung mga ano, yung mga dahon na nakalaylay. Ang hirap kasi magkawit guys pag meron ganun. Ayun. Is tumubo na. Ha? Itong isa. Ito naman mangga. Mangga yan guys. Wala tayong pandilig. Ilang araw din kasi na hindi umu o linggo na na hindi umulan dito sa amin eh. Kaya dry na dry ang lupa. Indian mango. Tapos avocado. Titibayin na natin yung dalawang tordan lang. Ayun, malapit na rin to. Pero hindi po natin, hindi muna natin kukunin yan. Ganda na ng nyug natin, oh. Ito lang muna. Ito na guys, oh. May ano pa siya. Pero nagbibitak na eh. May lahi-lahi talaga yung tordan. Ano? Okay na rin naman eh. Hindi nalalaki yan talaga. Ganyan na yan. Guys, kukunin ko lang to. Ito naman yung susunod niya. Tanggal natin ng dahon. Ganda talaga ng saging oh, pag na-sprayan. Sabayan oh. Ito, tordan. Tordan. Pinaparami ko pa yung mga sibwal niyan guys. Tapos hindi pa kasi natibaan yung iba. Eh, may bunga na rin oh. Meron siyang sibwal na dalawa or yung anak na puno. Ililipat natin yan dito lang din. Pag kuan, natibaan na natin. Yan, maraming bagta-bagtaw, di ba? Kaya lalagyan natin yan sa susunod. Kahit medyo maliit, lalaki din yan. So ito yung isang torda natin. Tigas na tigas na siya oh. Tignan nyo naman guys oh. Ang ganda. Ayan, magagandang size. Sabay lang to sa may baba eh. Titibayin na rin natin to. Ang dami palang susunod. one, two, three, four, lima. Lima pala yung susunod na titibayin natin. Ganda. Ito na guys oh. Ang ganda rin oh. May palito pa pero ano na yan, tibain na talaga yan siya. Bibitak na kasi pag ano, pag pinatigas pa lalo. Ito pala yung natutuhan ko guys sa pagtatanim ng saging. So sinabi ko na nakaraan, ganyan yung kahaba yung putol para yung sustansya nun sisipsipin pa nung kabila. Kasi di ba ma, ano to, ma, matubig yung puno ng saging. Kaya hindi namin tinatanggal. Natutunan ko lang din yan sa mga nagtatanim talaga ng malawak na sagingan.
Dati kasi sinasagad namin yung putol, eh, dapat hindi pala ganun. Ito pa, yung mga pinagtibaan na dahon, lalagay mo dyan. Tapos yung medyo puno-puno dyan para yung mga katas niyan. Tapos yung vitamina pa na ano, mabubulok dyan eh. Hihigupin ulit nung eh, susunod na yan. Nakadalawa lang tayo ngayon. Sakto lang ito, papahinugin natin sa bahay. Pangkain lang, pansarili. Pupunta lang pala tayo rito sa taas para kuwan, tignan natin itong mga saging tsaka yung lalagyan natin ng tubig. Ayusin natin kasi ano, hindi maayos yung pagkalagay ng plastic. Walang nailalagay na tubig nung nakaraan. Tapos malakas kasi yung hangin dito sa amin nung nakaraan eh. Di ba na may bagyo-bagyo? Parang bagyo rito sa amin, kaso lang yung amihan. O, titignan natin kasi kuwan, baka mat nagtumbahan yung mga saging. Pero parang wala naman dito sa baba. <laughs> Dito sa baba. Ewan ko lang sa taas, sana wala. Kasi ang hirap magtanim ng saging. Grabe yung ano ko dito, hirap. Sobra. Yung halos himatay na ako sa pagbubuhat ng malalaking saging na sibwal. Buti nga may mga saging na rito na malalapit na kunan eh. Hindi katulad ng mga tordan na kinuha namin. Sobrang layo. Ayun oh. Ang gaganda na guys talaga. Tignan nyo. Ito yung mga saba natin. Yung tanim natin na pinya nung nakaraan. Kung may makukuha na ba tayo ng binhi niyan, tatanim pa tayo niyan ulit. Huh. Alas tres, alas kwatro na pala ngayon. Ang ganda na ng sagingan talaga natin. Huh. Namuso na pala yun, oh. Grabe. Kaso lang patubo na naman yung mga damo. I-spray natin yan ulit. Ang ganda oh. Tignan nyo guys kung gaano katataba oh. Grabe yun. Ano niya. Grabe yung mga sibwal niya. Hmm? Taba yung saging natin na yan. Sana pag mabagyo talaga. Yun lang pinagpipray ko. Na sana ano ma ma-preserve yung ganitong ganda ng saging natin hanggang sa mamunga. Kasi pag nabagyo, wala talaga. Back to zero na naman tayo. Ito yung ubi na ano, hindi ko hinukay na nakaraan. Ganda gaganda yan. Ito guys, bagong tanim. Ganda na niya. Namatay yung dun. Sa baba. Nabuhay yung mga tanim natin. Yan. Buhay na. Ito namunga na rin oh. Dati na yun na tanim. Ang laki na nun oh. Ay, din mayroon tayong ano dun. Bagong kan, pupusuan. Akitin natin sa taas. Nako. Ang gumuho rin to ah. Oh.
Nilagyan natin ng tubig. Shit. Yun lang. Mahangin kasi nung nakaraan eh. Nako. What's happening? Nawala ng tubig to ah. Ayusin lang. Yan guys, inayos ko lang tong ating ano, lalagyanan ng tubig o ripunan. Ano kasi siya, gumaganon. Siyempre pag lumambot yung lupa tapos nahihangin-hangin, tumatagilid, kaya kailangan ayusin. Hindi pa naman tayo mag-i-spray ngayon, kaso nga lang siyempre pag kwan, hindi kasi natin alam yung ulan eh, kung kailan darating, kaya maganda maipon na tubig dyan. Ganda na rin ito. Dati parang mga hindi gaganda. Ayun o. Punta lang tayo sa taas. Doon yung isa na ano natin eh, titignan. Ito buhay na oh. Ba, tumitigas din yung ano na yun, saging. Mga ilang saba na tayo dito eh. Ito isa. Dalawa. Mga luya guys. Luya. Hindi yan pwedeng ibenta kasi maliliit lang yan eh. Ayos naman pala rito sa taas. Wala naman namatay or natumba. No, napunit na yata yung ano natin ah. Plastic. Punit. Malakas kasi yung hangin dito guys. Hmm? Napunit. Hmm? Napunit tong ano natin ah. Plastic. Yun lang. Tignan natin kung may remedyo lang. Ang ganda na ng saging natin dito sa taas. Hmm? Woo! Pasyal-pasyal na lang. Tapos din natin. Ayan na to. Bababa na tayo. Ikot lang tayo rito saglit sa iba. <laughs> Sana magkarga pa ng tubig yan. Yung mga huling tinanim natin dito nung nakaraan. Huli, nabubuhay naman na. Ito, hindi na ano ng dahon, no? Hindi na tuyuan. Tayo sa pinakataas. Oh, nabuhay. Ayun na, meron nang namuso dun. Uh, yung mga tanim natin yun.
Ayun, buhay na, no? Ang sarap ng hangin dito. Wala naman palang natumba guys. Buti na lang. Thank you Lord. Thank you Jesus. Para makita naman natin yung mga saging. Hmm. Ano? Tanggalin natin yung naka kun na ano, bagin. Ang sarap lang tignan na buhay yung mga tanim. Sobrang hirap natin dito, di ba? Nag-grass cutter. Taas na nito, wala pang bunga. Ang taba nito. Oh, tignan mo naman yung sibol. Ayan. Gumaganda na yung mga saging. Maganda na. Oh. Meron tayong isa doon. Nasa baka, kaso maliit. May mga ilan na may nabuwal doon sa gawi doon. Pero at least hindi lahat. No. Ito natumba. Oh. Ang daming sibol oh. Ang linis pag natanggalan lahat ng dahon eh, ano. Ang gandang tignan. Ayun, nabuhay oh. Buhay na yan. Ayun yung isa niya. Hmm? Tumagilid yung tordan. Ang daming sibol oh. Yan ang maganda, ililipat natin sa susunod. Tapos yung isa, marami rin. Tatlo pala yung tordan dito. Ikakalat-kalat natin yan mga yan. Tingin ko dun sa may baba maganda itanim eh. Ang laki niya no. Labasin natin. Ang ganda mo na naman yan eh. Ah, ang laki no. <laughs> Ang laki ng bunga niyan. May panibago na naman tayong namungang puno guys. Saba nga lang. Hmm. Gumaganda-ganda na yung piling ano. one, two, three, four, five. Limang piling. Medyo maliit pa rin pero okay na. Pusuan lang natin to. Ito na guys yung nakuha natin. Oh. Ang ganda rin oh, lalaki. Hmm. Ito yung maganda pag mayroong tanim eh. Meron pa isang puso. Hindi ba pag kada punta natin dito may nabababa tayong saging. So sunod na punta natin meron na naman. Kaya ayan. Ang sarap mag-ani oh. Hmm. Ang ganda oh. Mm-hmm. Ayan oh, yung sabi ko di ba? Parang yung iba may palito pa pero ano na, ganyan na siya. Hindi na pwedeng patigasin pa kasi mabibitak na.